So ngayon mga idol, hanapin natin yung bata mga idol. Ay, ayun pala oh. So nakapayong pa. So ayun, nababaguhan to sa kanyang bike mga idol.
Yummy. Yummy.
Bibi, nagkuba naman lagi ng payong nimo. Ha?
Doon do.
Nagkuba naman ang payong nimo oy.
Tujuhan lagi daan patid ko.
Ha? Kabalo ka magbike? Di, di naman ka ngayon magbike oy, dako man ka.
Wow.
Kinsay nagpalit sa bike?
Bibiana.
Ha?
Bibiana.
Ikaw nagpalit sa bike?
Kuan daw si Mama Aida.
Pag sure oy.
Yummy. Mama Aida.
Mama isa nimo? Mo nagpalit sa imong bike?
Ya ka kuya. Ka kuya oh.
Uy, tarungan na bibi. Mikango naman lagi ng kuan bibi.
Sakay ko niya.
Sakay mo duha.
Hmm, sakay ni.
Uy, kuyaw ba ng bike nimo bibi oy? Kadaog na ninyo? Ngayon no si bibi oy, mura mag turista si bibi oy. Ngayon kayo ay na nahog ng ligid. Hoy, kinsa nagpalitan ng bike? Kinsa nagpalit sa bike? Kinsa nagpalit sa bike, bibi? Kinsa nagpalit sa bike? Uy, di alam, di alam. Kinsa nagpalit sa bike? Ha? Oh, napay payong ay. Nindot imong bike, baby, nindot? Ah, nindot kayo?
Bye bye.
Di, kinsa nagpalit na?
Mama Aida.
Mama isa?
Motor motor.
Motor-motor na siya?
Motor motor ni kuya dito no?
Uy. Oh, asa man makina ana, bibi? Asa? Ha? S M?
Makina oh. Tara makina oh.
Pagtarong ba? Hindi na lang, oy. Pagtarong si mong bike, bi.
Ako drive. Drive. Ikaw lang. Ikaw sakay na ako si drive. Ah. Ano ko ka?
Sige, kadaog ka, kadaog ka, wan, kuya. Suhay ko no, kuya.
Cycle. Cycle.
Look, kubaw si kuya, ay.
Cycle.
Wow.
Cycle? Okay.
Balansing ha, matuwad mo ha.
<laughs>
Payong may dada.
Oh. Ang imong isa ka bike kuya ay ito ay. Gihuwam. Sa landong kuya.
Alam kuya.
Oh. Wala kabalos kuya oh. Wala kabawas mo atras ay. So ayun nga mga idol no. So maraming salamat po. Salamat po talaga sa sa mga nagsubaybay po sa ating mga video po. Maraming salamat po. At ayun nga mga idol no. So ngayon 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 kasi mga idol. So oh,
Ako piste kami.
nagkaroon lang talaga ako ng time mga idol no, sa sa ano na to. So hanggang dito na lang mga idol. So maraming salamat po. So bye bye. <laughs> Maigo ko. So
Abot na ka? Asa pliti? Naog na, naog. Panaog, oy. Oh.
di, di ko sa muna og giganahan ka bibi. <laughs>
Ingahan guro to sa bay.
Giganahan ka? Ay, mao di ay nasukod di.
Bangga.
Guba ang payong nimo. Hoy, naog na bi. Ha? Nabaguhan kasi mong bike bibi? Ha? Uy, uy, unya na, unya na. Maliksan ang ligid. Maliksan tiil. Ya bibi. Sige kuya, padagan na kuya. Managko gud mong paa na kuya. Bibi, di man kay bao. Siya tagiya sa bike. Ay sa init ha. Oh, ang tagiya sa bike, mao na itighandos si kuya.
Sige na ba?
Handos ka bibi. Kaluod sa akong bibi. Singot na ka bibi. Hoy.
Pauli na ta. Pauli na ta, kuya.
Sa pauli sa dawi.
Ito pauli ka karon. Di ka
Ayaw, ayaw. Ate ko sa liligod.
Tama na, tama na, tama na, tama na. Hanggang dito na nagtapos mga idol. So maraming salamat. Salamat po talaga sa mga nag-support, support dyan. Uh, mga kaibigan natin at saka dati bagong kaibigan at saka yung dating kaibigan. So maraming salamat po talaga. So bye-bye.